So yun, mga kababayan, mga kabarangay, no? May meeting ang Team Daddy Frankie dito sa lugar kung saan ngayon lang ako nakapunta dito, mga kababayan. Dahil mamayang alas 5 pa naman yung meeting namin. So, alas 4 pa lang. Kaya naisipan kong mamigay ng dalawang sakong bigas. So, mga kababayan, sa mga kapanood nito, at kung malapit ka sa lugar na ito, andito po ako sa Dagupan. Sa likod po ito ng Tim Hortons. Ayan oh, may mga nagawa. Hi! Ayan. <laughs> Ayan, may mga nagkakape doon, mga kababayan. <laughs> Tawa na sila. Hello! <laughs> Ayun! Thank you! Ayan, nakilala nila tayo, mga kababayan. So, kung malapit ka sa lugar na ito, mga kababayan, at nakatutok ka sa Team Daddy Frankie, eto, dalawang sack of rice. Ilalagay ni Kuya Rizky and Kuya GC dyan. O, ilagay nyo. So, ano pang hinihintay nyo, mga kababayan? Lagay nyo doon. Hanapin nyo, no? O, dali. Dito, tingnan para mapanood nila. Hihintayin namin kayo dito, mga kababayan. Huwag masyadong mahirap, ha? Hoy, magkalapit lang. Ayan, ayan, oh. Oh, may bato. Huwag masyadong mahirap. O, halika na rito. Okay. So, ayan, mga kababayan. Nakita nyo na. Saksi po sila, yung mga nagkakape doon. Ayan. O, ayan, ha. Okay. So, okay na? Nailapag nyo na? Yan, mga kababayan. Paunahan lang po. Uulitin ko. Kung malayo ka po, huwag mo nang papangarapin, huwag ka na magpunta para hindi ka maabala, ano? Pero kung malapit ka sa areang ito, pumunta ka na. So, let's go. Okay? Let's go, let's go.
Bilis!
Oh, bilis. <laughs>
Unahan lang ito!
Eto, andito yung bigas, mga kababayan, no? Oh, andito, andito. So, sige na. Okay? Bilis!
Takbo!
<laughs> Hanggang alas 5 kami maghihintay dito, mga kababayan. Hanggang di kayo dumarating.
Kasi yung vlog nyo eh. Pero alam ko doon eh. Wala pa, wala pa.
Napanood mo, idol? Wala pa, idol.
Wala pa, sir. <laughs> Daddy Frankie, nandyan po.
Sir, simulan mo na.
Kahit hindi ko makuha, makita ko lang si Daddy Frankie, masaya na ako. <laughs> Kasi wala, hindi na ako nakapagpaalam sa asawa ko eh. <laughs> Kasi sabi ko, asawa, hindi na ako nakapagpaalam.
Hindi ka pa nagpaalam.
Shoutout nga pala sa asawa ko. Yan, taga Malasiqui din.
Baka maunahan ka pa na, baka maunahan ka pa
Kilala niya si Daddy Frankie.
iba.
Kaya nga eh. <laughs>
Hanapin mo na, agad-agad.
Wala, wala.
Antayin.
Hindi ko na pati. Wala, kasi binablog ko din eh. Wala pa rin ko. <laughs> Naninirvous ako sa Daddy Frankie.
Ah, vlogger ka rin pala.
Oo, ako na po yung pumunta sa bahay sir, yung birthday niya.
Ah, sige, sige.
Ayun, nakita ko na yun.
Hanapin mo muna.
<laughs> Kaya hindi ko na makita. <laughs> Pero ang hirap to ah.
Sige, hanapin mo.
Eh, si Tropa.
Bahala ka dyan, vlogger din pala to.
Guys, ayan guys, hindi ko na pinatay yung motor dahil sa kaka-excited
Eh, wala tayong pinipiling iba, kundi lahat to, pray for all.
Kulang yung bakas ni Daddy Frankie.
Sayang kung saan nailagay. Wala nang pagkulang tayo.
Sana mahanap mo, idol.
Kasi, eh, parang gusto ko na eh.
Oy, oy, kinapa, ay, nakuha.
Oh, tuwan-tuwa si Idol, oh.
Legit guys, legit!
Nakuha niya.
Eh, nakaka-nervyos. Ako nagbabakas din ako pero grabe, ganito pala maghanap ng ano. Kasi na, grabe, grabe idol. Kasi pinanood ko yung vlog niya, pinatapos ko baka ako tumakbo dito. Kasi akala ko may nakakuha na. Pero hindi ako nagdalawang isip para pumunta dito. Hindi ako nakapagpaalam sa asawa ko, shout out yun. Ganda ng camera tayo. <laughs> Guys, yan, nahanap ko yung isa.
Ay, congrats, congrats.
Ano ito, isa lang ba, dalawa? Okay lang kahit dalawa. Okay lang kasi bibigay ko din sa ano eh.
Isa lang. Para sa isa yung isa.
Sa kape, yung katulong namin eh. Okay lang ba sa inyo? Okay lang?
Isa lang muna, isa lang muna.
Isa lang?
<laughs> Isa lang.
Oo. <laughs> Pero okay na.
Para meron sa iba.
Oh, shout out guys!
Alright.
Punta niyo na! Woo! Ngayon lang to, grabe.
Alright, meron pang isa mga kababayan.
Nakaka-excite. Pero goods naman siya kasi.
Antayin natin si Daddy Frankie.
Uy, hindi ako makaano. <laughs> Yun, shout out sa guys. Yan, nakuha ko na yan. Shout out sa mga followers ko, taga-Dagupan.
Legit ba? Legit?
Yes, legit na legit to, you know. May one sack of rice. Ay, sayang na to. Ano to? Isang 25 kilos sana. <laughs> Saya! Grabe, shout out sa asawa ko. Yan. Idol niya si Daddy Frankie kasi taga Malasiqui din sila. Si Sir, di ba dapat niyo ba? Kaya taga Malasiqui si ano, yung asawa ko kaya. Yes, sobrang saya. Ah, wala pang followers. Tawagin ko yung ano.
Tawag.
Yung kasi dati ako nagtrabaho dito eh.
Ah, dati ka dito.
Oo, dito ako nagtrabaho eh.
Ah, kaya alam mo. Ah.
Kabalin. Kabalin. <laughs>
<laughs> Congrats.
Idol.
Sobrang saya ni Idol.
Hindi ko na pinatay yung motor.
Alright.
Okay na.
Hindi niya pinatay ang motor, oh.
Pinatay niyo na.
Ah.
Hindi ko na pinatay kasi mahirap pandarin. Kaya sobrang excited ko. Yun, shout out. Tawagin mo lang mga kabalin para mahanap nila. Sayang din kasi, di ba? Sayang din, ha?
<laughs> Nagtawag pa. Nagtawag pa, oh. Nagtawag pa talaga. Good luck. <laughs>
Nagtawag ng iba.
Anong klase to?
Nagtawag ng iba.
Sige lang, baka ano, saan mapunta? Baka mabangga pa yon. Hintayin natin, nagtawag, nagtawag. Baka meron dito ang isa, makauna sa kanila. Ayun na siya, ayun na siya. Nagtawag talaga.
Kailan yung mga... Guys, dapat nakapalo kay Daddy Frankie.
Nagtawag, nagtawag.
Kailan yung sila?
<laughs>
Ito lang yung camera ko.
Oo, tawag pa si Tropa, oh.
Guys, wala nakapalo dito. Ako lang nakapalo. Ano sabi ko? Vlog.
Sir.
Ano nila vlog?
Ay. Ba, maunahan nyo, unahan nyo na.
Ano ba yan? Cellphone? Sayang to. Wala dyan. Hindi niya kasi pinapanood sa vlog eh.
Wala na! Tayo. Daddy Frankie, dalawa yan, may sapa, ni nalalay sa ko eh. Wala sa loob ng bulas. 5 million. <laughs> Grabe guys. Shoutout sa asawa ko, hindi na ako nakapagpaalam. Basama ko. Sabi ko sa sarili ko kanina,
Napanood nyo na. Panoorin nyo muna. Baka makita nyo yung ano.
di ba alam hindi ko makuha yung bakas. Makita ko si Daddy Frankie kasi iniidolo ko yan eh. Shoutout sa mga followers ni Daddy Frankie dito sa Dagupan. Sayang to. Guys, magpipili tayo ng gatas.
Ayun, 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 ayun.
Ay, si Daddy Frankie!
Naghanap na sila.
Ah, bro! Sayang man! <laughs> Si Daddy Frankie, wala ba? Wala si Daddy Frankie, sino wala? Sino pala si Daddy Frankie? Eh, may pabili ako ng gatas!
Ayun, si ate ata makakahanap.
Ah, wala na, hindi na. Ayun! <laughs> Apreo na yun, Daddy Frankie!
Panoorin niyo sa video.
Patay yun!
Panoorin nyo na lang.
Guys!
Diyan, kunin niyo isa, nandyan.
<laughs> Kaya makapagpapitay.
Gamitin mo yung sukat. Ay, hindi pala ako.
Guys! Ito na yung hinahanap! <laughs> Tumatawa na si Daddy Frankie. Grabe, ubos na yung boses pare! Ay, Lord!
Tinakpan mo pa ng...
Alin mo, hindi ako na sakay! Pisbo, pisbo! Pisbo! Bantayan nyo!
Yan, malapit na dyan.
Grabe! Oh, malapit na tayo dyan! Malapit na!
Nalak mo na.
Kasi ako na nakapalo eh. Ganito kasi. Eh, ito maganap. Eh, dapat nakapalo kayo sa mga nagbabakasal sa Daddy Frankie. Grabe, legit na mamibigay ng tulong. Yan, ako din isang din akong vlogger dito. Yan, nakuha niya nata. Ah, wala pa. Ano ba? <laughs> Mangkayo mo kayo! <laughs> Sayang yan!
Alin ba yung unang nakuha?
Yun doon sa may talim.
Kasi
Nakuha na yung kay...
Ah.
Kanino yung unang?
ako po. Kasi, grabe, hinihingal ako, hindi na ako na.
Kay Kuya Rizky.
Kuya Rizky yung unang nakuha.
Ah.
Aba, pinanood ko po kasi vlog natin.
Dito banda, dito banda.
Idol, pa-picture po tayo.
Dito lang, sobra na.
<laughs> Grabe.
Ang layo na dyan. <laughs>
Ay, sir, guys, first na first time ko makatanggap ng blessing.
Te! Te!
Woo, grabe. May pambili na ako ng gatas. Sana gatas to. <laughs> Meron pa isa, pre.
Te, ang layo na dyan, te! Ang layo na dyan!
Hindi, nasa wala.
Panoorin nyo. Dito lang, dito lang.
Pre, sayang pare.
Hoy!
Hoy!
Malayo na dyan!
Hindi ko kaya.
Hoy, malayo na dyan, kuya. Dito lang yun.
Yan.
Dyan, kay kuya.
Yan.
Yan! Yan, yan!
Dyan.
Ay, araw na natin.
Malapit yan! Dyan, dyan!
Ah, di ba? Danto kiliklo, pre.
Dyan, dyan. Dyan, dyan.
Yan, dito! Malapit lang dyan!
Dyan, malapit na sa'yo.
May plastic.
Yeah!
Yo!
Guys, naalam na! <laughs> Naalam ni Sir. Yan, napakaangas si Sir nakakuha.
Te, patingin nga, patingin.
Eh, grabe.
Ayun, ang lupit mo, idol. Hunter ka talaga, idol.
Idol. Idol, sir. Grabe, napinihingal ako.
Ayan, one sack of rice.
Eh, meron ako pambili ng gatas.
Alright.
Ate, kumain tayo pangilog. Ilog. <laughs> Kala! Ah! <laughs> Ang saya-saya! Pero na tayo ayuda! Ito first time.
Nagtawag pa si idol eh.
Ha?
Naghirap pa tayo ng helmet.
Nagtawag siya.
<laughs>
Eh, lagi, nininervous ako.
Sir, <laughs> sir, di nila alam.
Hindi nila alam.
Tinawag ko sila lahat. Ako lang nakapalo sa inyo, legit ako eh.
<laughs> Salamat, salamat.
Lagi ako nag-abang sa inyo kasi ako na po yung pumunta sa birthday nyo.
Okay. Thank you, thank you. Ay, ganun.
Oo.
Oh, Diyosa TV.
Jesus! <laughs> Idol ka na. Hindi, idol kayo din na asawa ko.
Ay, ganun. Thank you.
Taga Malasiqui po sila. Kaya sabi ko, hindi na ako nakapagpaalam.
Ah, okay.
Tapos, matraffic!
Galing ka pa ng, saan ka galing?
Sa bahay, sa ano po, dyan sa Calasiao.
Ah, Calasiao.
Diferensya, ang traffic!
Oh. No. <laughs>
Grabe talagang, sabi ko, sana, kaya hindi ko makuha, makuha ko lang sa Daddy Frankie.
Ah, <laughs> labas mo na yung bigas.
Sabi ko,
<laughs>
mapabila ng gatas!
Ah.
Pira na lang, huwag bigas!
Ah,
<laughs> Ayaw ko lang bigas.
ano gusto mo?
Basta, wala yung pulas na!
Ano, bigas o pera?
Pira!
Pera na lang. Sa'yo, sir. Bigas na lang. O, bigay minsan sa akong bigas. Ayan. Kay sir, ano daw?
Mapabili ako ng gatas.
Pera na lang daw.
Pabili ng gatas.
Oo, sige.
Yeah! Dati, dami, ang yaman!
<laughs>
Sir, baka bigas na lang ako. <laughs> Para mas marami bata yung bigas.
Ah, bigas? Oh, di bigas. <laughs> Oh, bigas na lang daw.
Sige, bigas na lang.
<laughs> Ah, ayan. Okay.
Yan! First na first time! Blessing na to!
Oh.
Grabe, nakaka-nervyos.
Ayan, picture na lang tayo. So, salamat po.
Sayang!
Salamat sa
Kung hindi ko kayo tinawag.
followers natin dito sa Dagupan. Maraming maraming salamat.
Yan, shoutout din pala sa ating pinaka idol.
Ayan.
Idol natin dito sa Pangasinan. Legit to guys. Abangan nyo yung vlog ni Idol kasi ngayon first na first time ko ulit makita to. Si Sir Idol. Ay grabe, nakaka-nervyos pero
Si sir naman, sir, taga saan naman si sir?
Taga Binmaley po.
malay.
Ah, Binmaley. Pero dito ka nagtatrabaho. Oh, thank you so much, sir.
Wala pa isang oras, nandito na na.
God bless po.
<laughs>
Ayan, salamat. <laughs> Salamat po. God bless po. Thank you so much.
Yay.
Thank you po.
Sir, baka may pam pira dyan. <laughs>
<laughs> Bawal alat.
Ay, baka, pamasakay na lang.
<laughs>
<laughs> Yun, thank you po.
Okay.
Salamat po.
Salamat po. Salamat.
Sige po, salamat sir.
Thank you, thank you.